Magandang gabi sa ating lahat. Narito ang update ukol sa minomonitor natin na sama ng panahon na si Tropical Storm Enteng na may international name na Yagi. Kagabi ng alas 8, si Bagyong Enteng ay nag-intensify at isa na po ngayong ganap na tropical storm. At kaninang alas 10 naman ng gabi, huli itong namataan sa coastal waters ng Bagamanoc, Catanduanes. Taglay po nito yung lakas ng hangin na 65 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa 80 kilometers per hour. Ito ay kumikilos pa northwestward or hilagang kanluran sa bilis na 15 kilometers per hour at sa kasalukuyan po ay hindi pa ito tumatama sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Ngunit lumapit pa rin po ito dito sa area ng Bicol Region kung saan ngayon nga po or sa kasalukuyan, patuloy pa rin po itong nagdudulot ng tuloy-tuloy at mga malalakas na pag-ulan sa malaking bahagi ng Bicol Region, maging sa area din po ng Quezon at sa malaking bahagi pa po ng Luzon. So pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At ayon nga po dito sa ating latest forecast track analysis ni Bagyong Enteng, generally ito pa rin po ay patuloy na kikilos pa northwestward hanggang bukas po yan, kung saan by tomorrow evening ay ito po ay tatahakin na yung coastal waters ng Isabela. At sa kasalukuyan nga po ay hindi pa rin nga ito tumatama sa anumang bahagi ng ating bansa. At nakikita din po natin bukas naman ng gabi hanggang Tuesday morning, si Enteng ay kikilos naman generally north-northwestward. Bago po ito tuluyang kumilos pa west-northwestward, dito po yan sa area ng Luzon Strait from Tuesday morning onwards, kung saan nakikita po natin habang tinatahak nga po nito itong area ng extreme northern Luzon, is nakikita po natin na posibleng bumagal yung pagkilos nito from Tuesday to Wednesday. Samantala, hindi din nga po natin inaalis yung possibility na ito ay maglandfall sa vicinity ng mainland northern Luzon or sa area po ng Babuyan Islands. And also, mas nakikita po natin na mas magiging hilagang kanluran yung kilos nito by Thursday. And ayon naman po or base naman po sa forecast intensity natin, mananatili po ito as a tropical storm category until Tuesday, and by Wednesday naman ay posible po itong mag-intensify into a severe tropical storm. Samantala, by Thursday or Friday naman, kung saan nasa labas na ito ng ating area of responsibility, ay posible pa po nitong ma-reach yung typhoon category. Ngunit dahil nga po ito ay nasa karagatan pa, ay hindi rin natin inaalis yung possibility na magkaroon pa po tayo ng pagbabago sa ating intensity forecast dahil nga po ito ay nasa karagatan pa kung saan favorable po yung conditions natin.
sa ating development nitong bagyo na ito. Samantala, dahil meron din po tayong nakikitang developing ridge ng high pressure area dito naman po sa may hilaga nito ni Bagyong Enteng, hindi rin po natin inaalis yung possibility na mas maging pakanluran yung kilos ni Bagyong Enteng. At kapag nga po naging mas pakanluran pa yung kilos nito, is magdudulot po ito ng mas mataas po na tsansa or mas mataas po na amount ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng mainland Luzon sa mga susunod na araw. At sa kasalukuyan nga po, meron po tayong nakataas na Tropical Cyclone Wind Signal number 2. Dito po yan sa eastern portion ng Camarines Sur, sa bahagi ng Catanduanes, maging sa eastern portion ng Isabela, kung saan magiging minor to moderate po yung maaaring idulot nito na panganib sa mga ating properties or structures, lalo-lalo na sa mga gawa sa light material. Samantala, meron din po tayong nakataas na Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa eastern portion ng Cagayan, sa eastern and central portions ng Isabela, maging sa eastern and southern portions ng Quirino, sa southern portion ng Nueva Vizcaya, sa northern and southern portion ng Quezon, maging sa bahagi din po ng Polillo Island, sa Camarines Norte, rest of Camarines Sur, Albay, Sorsogon, maging sa bahagi din ng Masbate, kasama na dyan yung Ticao at Burias Islands, kung saan malalakas po na hangin yung mararanasan ng mga areas na nabanggit po natin na dulot ni Bagyong Enteng, at posible pa rin po ito magdulot ng damages, lalo-lalo na sa mga structures na gawa sa light materials. At para naman po sa mga malalakas na pag-ulan na dulot ni Bagyong Enteng at ang southwest monsoon na i-enhance po nito, meron tayong mararanasan na mga pag-ulan dulot ni Bagyong Enteng bukas dito sa bahagi ng Camarines Norte, Camarines Sur, Polillo Islands, maging sa southern portion ng mainland Quezon, kung saan halos tuloy-tuloy po na mga malalakas na pag-ulan yung mararanasan po natin dyan sa areas po na yan. Samantala, heavy to intense din po yung mararanasan natin sa rest of Quezon, Catanduanes, Masbate, Albay, Sorsogon, Northern Samar at sa bahagi din po ng Samar. At meron din tayong mga malalakas or moderate to heavy na mga pag-ulan na dulot ni Bagyong Enteng na mararanasan sa Isabela, Quirino, Aurora, Bulacan, dito sa Metro Manila, sa nalalabing bahagi ng Calabarzon, Marinduque, Romblon, Eastern Samar, Biliran at sa northern portion ng Leyte. Samantala, ang southwest monsoon naman po, pagdudulot din ng mga heavy to intense na mga pag-ulan dito naman sa Occidental Mindoro, sa Oriental Mindoro, dito sa area ng Northern Palawan, kasama na yung Calamian, Cuyo at Cagayancillo Islands, maging sa bahagi din ng Antique, dito din sa area ng Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, sa rest of Palawan, sa rest of Western Visayas, maging sa bahagi din ng Negros Islands. Kung saan yung mga areas na nabanggit nga po na yan, bukas po ng Lunes makakaranas po yan ng mga malalakas na pag-ulan na dulot nga po nitong habagat and also ni Bagyong Enteng. So pag-iingat po para sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, and also makipag-ugnayan din po tayo sa ating LGU or local DRRM offices para po sa mga aksyon na dapat nating gawin para sa ating kaligtasan. Samantala, by Tuesday naman po, patuloy pa rin tayong makakaranas ng mga pag-ulan na dulot ni Bagyong Enteng, kung saan kapag nga binaybay na po nito yung silangan po nitong Northern Luzon is magdudulot din po ito ng mga heavy to intense na mga pag-ulan sa Isabela, Cagayan, Abra at Ilocos Norte. And also meron din tayong moderate to heavy na mga pag-ulan sa Aurora, sa rest of Ilocos Region, sa Cordillera Administrative Region, maging sa bahagi din ng mainland Cagayan Valley. Samantala, ang habagat naman or enhanced habagat natin, magdudulot din po ng mga pag-ulan by Tuesday sa Occidental Mindoro, Northern Palawan kasama na yung Calamian at Cuyo Islands, Cagayancillo, Zambales at Bataan. And also patuloy din po ito magdudulot ng mga moderate to heavy na mga pag-ulan. Dito po yan sa Metro Manila, Calabarzon, sa nalalabing bahagi po ng Palawan, and also dito din sa area ng Romblon, Western Visayas, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, maging sa bahagi din po ng Bulacan. By Wednesday naman po, yung malaking bahagi pa din ng Northern Luzon, makakaranas pa rin po ng mga pag-ulan na dulot ni Bagyong Enteng, partikular na nga po yan dito sa ilang bahagi ng Cagayan Valley, dito po yan sa may mainland Cagayan, sa Batanes at Babuyan Island, sa Cordillera Administrative Region, maging dito din po sa area ng Ilocos Region. Samantala, ang southwest monsoon o habagat naman po natin, magdudulot pa rin ng mga malalakas na pag-ulan sa Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, sa Northern Palawan, kasama na yung Calamian at Cuyo Islands, and also dito pa din po sa Metro Manila, Calabarzon, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Bulacan, sa nalalabing bahagi pa ng Palawan, maging sa Romblon at Antique. So generally po, bukas hanggang sa Wednesdays, patuloy pa rin nga po tayong makakaranas ng mga malalakas na pagulan na dulot ni Bagyong Enteng at ng Southwest Monsoon o Habagat. So muli po, pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, bukod po sa areas natin under wind signals, yung enhanced southwest monsoon o habagat po natin is magdudulot din ng bugso ng mga malalakas na hangin dito po sa malaking bahagi ng Southern Luzon and also sa area din po ng Visayas at sa ilang areas pa sa Mindanao. Bukas po yan and hanggang sa Wednesday ng gabi.
Samantala, meron din po tayong nakataas na gale warning. Dito po yan sa bahagi ng Catanduanes, Camarines Norte, Eastern Coast ng Camarines Sur, sa Eastern Coast ng Albay, Eastern Coast ng Sorsogon, maging sa Northern at Eastern Coast ng Northern Samar, kung saan hindi po natin pinapayagang pumalaot yung mga kababayan natin mangingisda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. At para naman po sa lagay pa ng dagat baybayin ng ating bansa, bukod po sa areas under gale warning, ay meron din po tayong makakaranas ng mga katamtaman hanggang sa maalon na karagatan sa eastern seaboards ng Central at Southern Luzon, maging sa eastern seaboard ng Eastern Samar at sa seaboard din ng Kalayaan Islands, kung saan pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan na maglalayag po dyan.
Thank you for watching. Stay curious, stay informed.